Good evening mga idol. Kita ko lang sa inyo yung pila ng aming pasahero. Kung gaano nakadisiplinado yung mga Pilipino ngayon ng panahon na ito. Yan, oh. Maayos na ang pila ng mga pasahero ngayon mga idol. Wala nang umovertake. Puro naka, nagtitiis talaga nakapila. Di katulad nung panahon, maraming umovertake. Mga wala nang mga disiplina nung panahon. Mga puro palakasan system. Dating sa bungad, minsan nag-away dahil sabihin nung umovertake, eh, kilala daw siya, may kilalang politiko daw siya. Eh ngayon wala na. Pila na talaga, wala nang kahit, kahit nga pulis, pila na dito mga idol. Ito, dalawang pila to mga idol. Ibang way itong, itong kabilang pila, itong kabila naman, ibang way din yan. Ano, talagang pila nila maayos, walang overtake. Pero lang yung mga may dalang mabigat, saka yung mga may bitbit na maliit na bata, talagang pinapauna namin, namin yan doon sa bungad pag nakita namin na ay, saka yung mga buntis, pinapauna na namin yan. Sinasabihan namin na pumunta ka sa bungad para mauna ka na sumakay. Pati yung mga senior, pag napansin namin na may ulugod-ulugod na, pinapauna din yan. Ay, ngayon, kunti lang ang pila ng pasahero mga idol. Dahil walang traffic sa ruta namin. Araw kasi ng linggo ngayon, kaya ganyan, ganyan lang ang pila ng pasahero. Pero kung matraffic do sa ruta ng dinadaan namin, doble ang ikot niyan. Hanggang doon sa dulo. Tapos doble ikot yan dito. Yan mga idol, oh. Itong kaya dalawang pila ito mga idol, kaliwa at saka kanan, kasi itong imagine na lang, yung isang pila papuntang Visayas, yung isa papuntang Mindanao. Kaya di pwedeng pagsamahin dahil yung mayroong way na hindi tagos sa Mindanao, pag sinabay yung sa Visayas. Ganun lang ang ano idol, imagine mo lang ganun yung dalawang pila na ito. Kaya di pwedeng pagsabayin yung dalawang pila na yan. Yung kaliwa't kanan, magkaiba ang way. Uh, uh, salamat mga idol sa panonood. Magandang gabi sa inyong lahat at ingat sa inyong mga biyahe.